Guys, naa na gyud diri ang tubig oh. Na. Guys, wala na jud oh. Gamay na lang nabilin oh. Gamay na oh. Gamay na lang, gamay na lang gyud. Mo na update sa Danube do Ro, Duna Rivers guys. Ayan oh, naa na dito ang tubig ni Saka no. Yan. Wow. Wala na, hastang taas na gyud sa tubig. Ang taas na talaga ng tubig guys, as in. Tapos dito sa area namin guys, tingnan nyo. Yan, di masyado makita, ang daming kahoy. Tatlong, tatlong step na lang. Ayan. Yan, maabot na tayo ng tubig dito sa garden. Yan. Diyan, oh, konti na lang. Grabe yung pagtaas ng tubig. Uy, ang bilis. Yan guys, oh. Tingnan nyo guys, ilang step na lang to. Limang step na lang para madating na niya dito. Para maabot na niya diri sa amo ang kuan, sa amo ang garden diha. Oh. Grabe gyud guys, oy. Yan. Awa guys, oh. Wala ni kahoy diha, oh, wala na. Tabunan na. Awa. Hmm? Tingnan oh. Yan. Wala, amo ang silingan dito guys, oh, nisa, nisulod na yung tubig. Nanagid sa garden. Kadlok sa tubig, uy. Yan. Mani update sa tubig diri sa Danube River, Hungary guys. Ayan.